Guys, pinabuhat ko nga pala ang binigay sa akin ng kaibigan ko na upuan. At akala ko naman ang gaan, yung pala sobrang bigat. Ang hirap buhatin sa hagdan. Mabuti na lang yung tagabuhat ko ay hindi nagrereklamo. Mabuti na lang siya ang naisipan ko magbuhat. At bibigyan ko na lang pakonsuelo. Ayan na nga, tinulungan siya ng anak ng kaibigan ko pababa kasi ang hirap nga naman ibaba sa hagdan. Kung sa iba lang yan, hindi kakayanin mag-isa, kahanap pa ng kasama. Mabait talaga yung tagabuhat ko. Tingnan mo naman ang taas ng pinanggalingan. Noong napagtanto ko na mabigat pala ang upuan, sinabi ko sa kanya dagdagan na lang. Dahil sobrang bigat nga naman, tingnan mo naman yan. Ayan na yung pangalawang upuan. Binuhat na naman niya pababa. Ang dating kasunduan naman na ibigay ko sa kanya ay dadagdagan ko na lang. Ayan, ang galing talaga mag-balance. Mataas kasi ang hagdan na yan guys. Mabuti na lang hindi siya nahulog. Dahil kawawa talaga pag nahulog. Hinawakan pa niya ang wire ng kuryente. Ako lang ang natakot. Ay, sa wakas na ibaba na rin. Nakakatakot kanina dahil may sumabit na kuryente. Maulan pa man din. Ang ginawa niya, binaba muna lahat ang dalawa bago niya inakyat sa aming bahay. At sa wakas na iahon din galing sa taas. Ang lakas talaga, parang si Rambo. Charing! Papunta na siya sa taas guys sa aming tinitirhan. Ang hirap pa naman din ang daan papunta sa amin dahil paakyat tapos mabigat pang dala niya kaya naawa talaga ako. Kaya sabi ko sa kanya dadagdagan ko na lang ibibigay ko sa kanya. Ayan na nga oh, nakapaa na nga siya. Paano ba naman sobrang putik? Binigay kasi sa akin ng kaibigan ko yan guys at hindi ko talaga tinanggihan. Wala kasi kaming upuan. Nasira na kasi lahat ng upuan namin. Ang mahal kasi ng upuan ngayon, kung bibili ka naman ng mura ay marupok. At ayan na nga guys, ipinasok nila, mabuti na lang, pinagkasya nila sa gate. Problema ko talaga kanina kung paano mapagkasya sa gate. At ayan na yung pangalawa na upuan. Dahil nahatid na yung isa doon sa bahay sa loob namin, ayan na naman yung pangalawa. Tingnan mo naman guys. Paakyat na naman siya guys, papunta sa amin. Kung sa iba lang yan, malamang reklamo talaga. Kailangan pang kukuha ng kasama. Siyempre nga naman, pag kukuha ng isa pang kasama ay dalawa na ang babayaran mo. Mabuti na lang talaga, mabait itong kinuha kong tagabuhat. Kahit maliit na tao na kaya pa rin niyang buhatin ang pagkabigat-bigat na upuan. Nanghinayang kasi ako pag itapon nila guys. Mapakinabangan pa naman upuan, lagyan ko na lang ng sapin yan. Pag ako'y makaluwag-luwag, papatahian ko yan ng sapin para magmumukhang bago. Diskarte lang kailangan yan guys para gumanda. Kailangan lang ng sapin yan na maganda. Papunta na siya sa amin, ayan na, nakarating na rin sa wakas. Tinulungan din siya ng anak ko. Mabuti na lang hindi sila nahulog dalawa dito sa gilid na na-landslide. Akala ko talaga guys hindi maipasok. Paano na kaya kung hindi maipasok? Kailangan talagang sirain ang gate. Paggabi pa naman kaya ang hirap mag-ayos ng gate.
Sakaling sirain. Sa wakas, nailagay na rin sa loob na plaster na rin ang dalawang upuan. Tingnan nyo naman guys. Papatahian ko lang yan ng sapin, maganda na. Pwede nang pakinabangan. Maganda kasi ang foam niya guys, original, hindi numinipis. Pag nilagyan ko na ng sapin yan, siguro ang ganda siguro tingnan. Ayan na, nagmumukhang bahay ang bahay ko. Dahil walang upuan kasi dati, ngayon mayroon na. Ang mahal-mahal kasi ng mga upuan ngayon kahit yung plastic. Pag mumurahin naman ang bibilhin, madidisgrasya ka dahil mabibiak agad. Ayan si Dogi, nanibago, bakit may upuan na? Thank you nga pala sa nagbigay. Kahit luma na yan, malaking pasalamat pa rin ako. Sa panahon ngayon, swerte na kung may magbigay sa iyo ng luma na gamit. Thank you for watching guys. See you next video. Follow my F B page and subscribe my YouTube channel. Bye!